Pasyal tayo sa tabi ng dagat. Ang ingay sa daan. Pahinga muna tayo. Ano si Taning? Oyster? Ada oyster there. Oyster. Na, de warm haning di igigo.
En gammel.
Yeah. Nay.
Den er ellers levende.
Oh.
Den er levende.
Oh, ang ganda ng tubig, oh. Pero ang lamig nito. May maliit na bangka. Ang daming ano dito. Ayan na nga, ano na siya.
Den mangler.
Maliit na bangka. Ayun na yung mga ano. Ang dami ditong oyster. Pero ayaw ko manguha kasi ang lamig. Ang sarap pa naman. Yan, puro na lang mga ano. Ayoko, malamig ang tubig. Ayan. Ganda tingnan ng tubig. Oh, blue na blue. <laughs> Ang linaw. Wah. Mm. Ang dami. Yan. Oyster. Ay, haning na. We are in stola, haning. Wala kaming ano. Wala kaming boots. Mabasa tayo. Ba, basa yung sapatos natin. Ang dami pa naman. Ayoko din naman mag ano pa ah. Lamig kaya ng tubig. Ayan.